Bang banggitan nga interview, interviewer guys oh.
Yo guys, it's your boy Eddie Boy!
Yan oh.
Bisdak!
Mga bisdak, mga Bisaya, Bisaya gahi. Picture, picture, okay ba picture day? Ay! Ay! Tamago mainichi, tamago mainichi. Tamago mainichi. Tamago mainichi, tamago mainichi. Tamago. Akane mochi. Ay, mga Bisaya. Oh. Shata, shata. So after natin na mag-support natin mga kaibigan sa stage guys. Ngayon guys, pumunta tayo sa three on three guys. Nagsamok-samok tayo dito no. Actually guys, uh, after six years na to, bago ako nakahawak ng bola eh. Natotong bola kasi ibang bola yung lagi nakahawakan ko eh. Tapos nasushoot ako guys, hindi gamit yung bola. <laughs> Ito guys, so first time guys, after six years guys. Unang, unang tira ni Kajots. Oh, pia. <laughs> Hindi man lang umabot ng uh, ring. Pero actually guys, ano lang yun guys, partida lang yun guys. Ano, kumpiyansa sa na may audience. So pangalawang tira guys, oh, walon kayo, pak ah. <laughs> Grabe guys, hindi basta-basta yung walon guys, talagang papasok pa rin yan. Pasok nga pag ano, madilim eh. <laughs>
Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay.
Guys, ang init sa Japan! Grabe! Summer na summer na!
Grabe, init ang Japan oy. Ang iba, ang iba gamit nila, mga gamay kayo nagtikpan ba?
Talo yun sa akin! Naging tas...
Grabe, ang init talaga.
Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay.
Hanggang Japan, walang iba ang nag-iisa ang pambansang kajutay.
Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay. Komedyante pero may matututunan. Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay. Komedyante pero may matututunan.
Maligayang pagdating mga kajutay. Ito na ang pampatanggal mo ng umay. Araw mo na malungkot, lagyan ng kulay. Watch my vlog para sigla mo'y mabuhay. Check my videos kung ikay may katanungan. Baka na
Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay.
Boy, balik ang uh, La Cocina. Ano? Yo. Mai, mai. Moto. Chinen mai.
Ichinen mai.
Chinen mai. Kimashita.
Kimashita.
Mai. Watashi to La Cocina. Pumunta kami lang. Chokodai. Ah, Chokodai arimasu yo.
Onegai shimasu.
Hai, hai. Asta, asta. Chokodai watashimasu ne.
赤点よ。
はい。
ダメよ。
はい。
宿題してよ。
はい。はい、いいです。ありがとう。すいません。すいません。
Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay.
Ha? Meron akong kakawatin na chicks ba?
Sino kakawatin mo?
Eh, maganda si ma'am. Ito, ito. Ah, hello ma.
Kuya, pa hi lang tayo.
Ah, ah, hi!
Hi, gano'n.
Kajutay po. Ma'am, okay lang. Ano, kakawatin sana kita, ma'am eh.
Ah, <laughs> okay po.
Okay lang. Ah, hello, kakawatin.
Mga kawati!
Hello, kakawatin.
Hello, mga kawati!
Ano, ah, ma'am, pakilala ma'am kasi maraming mga nanonood mga Pilipino dyan eh.
Ah, ay talaga po ba? Hello, mga kawati! Ako po pala si Miho Nishida. Sumali po ako ng Pinoy Big Brother! Yes!
Ayun guys, kakawatin na natin si ma'am, si Ma'am Iyo, kakawatin na natin to si Ma'am.
Arigato!
Kakawatin na natin.
Ay, sorry, sorry.
Eh, ah, kakargahin ko sana si ma'am kaso ano eh, medyo mabigat si ma'am eh. Thank you po. Thank you, hi. Para sa mas. Thank you, ma'am.